Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, pagkatapos ng Hong Kong, aba humirit pa itong si Jema Galanza at si Ella De Jesus, may pa-honeymoon pa. At in solo flight nila na pumunta ng Japan. Ayan, nag-food trip ang dalawa. Sabi nga ng kanilang mga fans, grabe talaga mag-care itong si Ella kay Jema Galanza. Makikita natin kung paano nag-enjoy ang dalawa. Siyempre, pagkain talaga ang pinakauna nilang bonding. Siyempre, pag Japan talaga, masasarap ang pagkain. Siyempre, kasama nila si Risa Sato na Japanese din. At parang tour guide nila at ang dalawa. Pero napaka-sweet talaga ng Jella. Lantad na lantad na. Kaya enjoy na enjoy muna ang Jella bago mag-umpisa ang kanilang training. So, yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.